Yung mga architectural na designs po nila ay na, sobrang nakakamangha.
At sa loob po ay talagang mamamangha po kayo sa ganda.
Sa malayo ka pa lang po ay makikita at makikita mo na ito.
When my son told me he's gonna get married here in the new chapel in Carcar, and he sent me a picture. Wow, my, I was impressed.
It adds to the tourist attractions here in Carcar City because of its architectural design.
Ang isa sa mga hayag na palatandaan ng pagkakaroon ng Iglesia ni Cristo sa isang dako ay ang gusaling sambahan nito.
Sama-sama nating alamin ang mga kwento sa likod ng pagtatayo ng malaking edipisyo ng Iglesia ni Cristo sa Cebu, ang gusaling sambahan ng lokal ng Carcar City.
Mapapanood po ninyo dito sa programang Pundasyon.
Pagsambang kongregasyonal, pamamahayag ng mga salita ng Diyos, at pagkakasal. Ilan lamang ito sa mga banal na okasyon na isinasagawa sa loob ng mga gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. Isa sa mga okasyong ito ang dinayo ni kapatid na Christian Hellstrom mula sa Sweden.
My youngest son, he's getting married in Carcar City. So, uh, I came to the Philippines and I'm here for the wedding. Well, when my son told me he's gonna get married here in the new chapel in Carcar, and he sent me a picture. Wow, my, I was impressed. We are so fortunate to be able to be here for the wedding, and, uh, it was just a good timing.
Ito pong Carcar City, Cebu na distrito, ito po ay pangatlong uh, distrito na sa kabuuan ng Cebu Province.
Well, Carcar City is famous of heritage houses and structures. We are famous of the different architectural designs of our buildings like the Carcar City Museum, the Rotunda, and other heritage structures.
Yes, we have plenty of heritage houses here in Carcar City, especially in Santa Catalina Street and P. Burgos Street. Some of the heritage structures are more than one hundred years, naay uban sa eighty years. Like Balay Natisa, it's the oldest house recorded here in Carcar City.
Sa siyudad ding ito nakatayo ang gusaling sambahan ng pinakasentrong lokal ng distrito ng Carcar City. Tuloy-tuloy ang pagdami ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa dakong ito.
Noong dumarami na po ang mga kapatid, sumisikip na po ang mga gusaling sambahan. Kaya nagdagdag na rin po kami ng mga oras ng pagsamba. Humiling po kami sa tagapamahalang pangkalahatan na kami po ay mapatayuan ng isang maganda ng gusaling sambahan. Sa awa at tulong po ng Diyos, tinugon po ng pamamahala.
Nang matanggap nilang pasya, napatatayuan sila ng mas malaki at mas maayos na gusaling sambahan ay ganoon na lamang ang kanilang kasiyahan.
Naka may lid.
Nung una naming mabalitaan na napagtibay ang pagtatayo ng gusaling sambahan sa aming lokal, ay galak na galak po kami at tuwang-tuwa. Nung malaman po namin ang itatayo sa amin ay mahigit na walong daan ang kasyang makaupo, nai-imagine po namin kung gaano ito kaganda at kalaki na magiging landmark ng aming lugar dito sa lungsod ng Carcar.
Habang itinatayo ang bagong gusaling sambahan, ay nananatiling nakatayo ang dating sambahan upang dito isagawa ang pagsambang kongregasyonal.
Sapat po ang ating lupa para maipatayo yung malaking gusaling sambahan po.
Ang kabuang sukat po ng lote sa lokal ng Carcar City, Cebu ay nine thousand three hundred four square meters. Ang nakalaan po para sa compound ng kapilya ay three thousand four hundred eighty-three square meters. Ang gusaling sambahan po sa lokal ng Carcar City, Cebu ay may seating capacity na eight hundred thirty-five. Ito po ay nakatayo sa lot area na three thousand four hundred eighty-three square meters.
Ito po yung floor plan po natin. Dito po yung main nave. Ito po yung koro. Tapos dito sa likod, dito po yung baptistry pool natin. Ang seating capacity ng main nave natin ay three hundred eight. Ang side exit po natin sa bandang babae, dalawa, at sa bandang lalaki, dalawa din yung side exit natin.
Bagaman hindi problema ang sukat ng lupa na pagtatayuan ng bagong gusaling sambahan, ang naging suliranin naman ay ang uri ng lupa dito.
Sa planning pa lang po, kailangan ng mga engineers na malaman ang kalagayan ng lupa. Kaya nagsasagawa po tayo ng soil investigation para kung ano man ang anomaly dun sa lupa, magagawan kagad natin ng solusyon. Dito po sa Carcar, ang resulta ng soil investigation, ang unang anim na metro na kapal ng lupa ay malambot at pino. Ang susunod naman sa ilalim nito ay cavernous coralline limestone. Kaya nagi-, magiging mahina po ang istruktura pag direktang, um, gagawa ng pundasyon sa ibabaw.
Pinag-aralan ng Iglesia ni Cristo, Engineering and Construction Department ang solusyon sa problemang ito.
Nagpasya po ang Engineering and Construction Department na magpilote dito sa proyekto. Dahil ang pilote, isa sa pinakamabilis na paraan ng paggawa ng maayos na pundasyon kahit gaano pa siya kalalim. Para maging stable ang pagtatayuan ng gusaling sambahan, kailangan siyang, ah, magawa ng maayos, mailubog sa natural na lupa, hanggang maabot niya ang kapasidad na pwede sa gusaling sambahan. Ginamitan po natin ng driven or push precast concrete piles. Umabot siya ng one hundred thirty-six pieces na ang majority, ang eighty pieces nito, nasa harapang bahagi dahil nandito ang balcony, main towers, at front gable na mabibigat na istruktura. Sa pilote pa lang po, sinisigurado na po ng kagawaran na makuha ang tamang haba para lahat ng surface area nung pilote, siya ang kakapit sa lupa para maging stable ang itatayong istruktura. Ang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo na itinatayo, laging sumusunod sa tamang specification ng mga materyales. Sinusunod ito ng mga forma na nasa job site at sinusubaybayan ng mga iba't ibang trade inspector at designer ng tanggapan.
Kailan ang buhos nito?
Binigyan diin din ng kagawaran ang ukol sa batas ng lokal na pamahalaan pagdating sa disenyo ng gusaling sambahan ng lokal ng Carcar City.
We have this ordinance in protecting and conserving the heritage structures in Carcar City. And every two years, we're going to do rehabilitation of the heritage structures like repainting of the monuments and structures that are owned by the local government unit of the city of Carcar.
Ang lokal na pamahalaan po ng Carcar City, Cebu ay pinananatili po ang mga heritage design, gaya po ng mga ancestral houses at iba pa. Ito po ay matatagpuan sa pinakasentro ng Carcar City. Ang gusaling sambahan po sa lokal ng Carcar City, Cebu ay may disenyo na hango sa Gothic architecture at Roman architecture. Yung mga pointed arcs po, saka round arcs, ay considered as heritage design. At nakakakomply naman po tayo sa hinihinging requirements ng ang lokal na pamahalaan. Ganon din po yung mga ornaments na makikita sa pinaka-facade ng ating gusaling sambahan. Considered as heritage design din po yun. Hindi po naging mahirap ang pagdidisenyo ng kapilya batay dun sa hinihinging requirements ng local government dahil naka-incorporate na po doon sa design natin yung mga uh, heritage design gaya po ng mga arko, ornaments na hinahanap po sa ating design. Isa po sa mga madaling pagkakilanlan ho ng isang gusali, lalo na sa gusaling sambahan ng iglesia, ay yung mga tore. Ang gusaling sambahan po dito sa lokal ng Carcar City ay may limang tore na kitang-kita po kaagad siya. Dahil ang gusaling sambahan po ay nakatayo sa along the highway, ay madali po siya makita. Lalo na po ito po ay matangkad, may balcony. Maliwanag po siya pagkagabi dahil ginagamitan po ng mga highlights, maging sa bubong, sa lahat po ng paligid. Kaya nagniningning po siya, kitang-kita po siya talaga sa gabi.
Bukod po sa gusaling sambahan ay meron din po tayong itinayong local office, pastoral, pabahay po para sa caretaker. Ang gusaling sambahan po ng lokal ng Carcar City ay may arcade. Ito po ay para madaling maka-access ang sasakyan at maibaba doon ang mga P W Ds lalo na po. Meron din ho siyang tatlong aranya sa main nave. Meron din po sa lobby, crystallized chandelier. Meron pa hong baptistry pool ang gusaling sambahan. Meron din po itong filter house para po ma-filter yung mga tubig na pumapasok sa baptistry pool. Meron din po itong generator house in case of, uh, emergency. Meron din po itong guard house. Ang gusaling sambahan po ay meron din siyang T S V room. Ito po yung tinatawag na Technical Support for Video Streaming. Pagka po may mga aktibidad, uh, kailangan po na may nagko-control ho dito. Meron din po itong L E D wall sa parteng, uh, koro po naka-install. Para po sa seguridad naman ng compound ay meron po tayong C C T V. Sa area po na three thousand four hundred eighty-three, sa compound mismo ng kapilya ay meron po itong mga parking spaces para po sa mga kapatid na may sasakyan na sumasamba.
Nang matapos ng gusaling sambahan, ay itinalaga ito sa Panginoong Diyos sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Ang kapatid na Eduardo V. Manalo ay pinangasiwaan ng kapatid na Rene Panoncillo ang pagtatalaga sa gusaling sambahan.
Tuwang-tuwa po kaming mga magkakapatid dito po sa lokal ng Carcar City dahil po sa nabiyayaan po kami ng napakalaki at napakagandang gusaling sambahan.
Nindot ang pagsimba, sobra kagahom ang presensya sa sa Ama po. Naa gyud pasalamat kaayo mi kay Ka Eduardo sa pagpadala niya kay Karine Panunsilyo diri po sa amuang distrito isip sa paghandog karon sa sa amuang lokal.
Bilang isang kabataang Iglesia ni Cristo, napakahalaga po na may gusaling sambahan po na ganito sapagkat dito po ang tahanan ng ating Panginoon kung saan po tayo nagpupuri at naglilingkod po sa Kanya. At dito din po tayo humihingi ng tulong sa pamamagitan po ng mga pananalangin.
Iingatan at mamahalin po namin ang bagong talagang gusaling sambahan sa aming lokal. Magkakaroon po kami ng mga paglilinis. Titiyakin po namin na mananatili ang kaayusan at kalinisan.
Gagawin po namin lahat ng aming magagawa para mapanatili po yung kagandahan, kalinisan at kaningningan ng bahay sambahan. Maraming maraming salamat po sa ating tagapamahalang pangkalahatan, sa kapatid na Eduardo Manalo, sapagkat dama po namin yung kanilang pagmamahal, yung kanilang pagmamalasakit para sa kapakanan po ng buong iglesia, maging sa lokal po na, na, namin kinalalagyan.
Sa kabila ng kahirapan ng mundo, subalit ang Panginoong Diyos po ay patuloy na nagpapadaloy ng biyaya sa iglesia. Kaya patuloy din ang mga kapatid sa paghahandog na ito po ay nagagamit natin sa patuloy na pagtatayo ng mga gusaling sambahan para po ito sa kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos at magbigay sa Kanya ng ibayo pang kasiyahan. Ito po ay napakalaking tagumpay, hindi dahil sa magagaling ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo, kundi ito po ay dahil sa gawa ng makapangyarihang kamay ng ating Panginoong Diyos na sa Iglesia ay gumagabay. Ang lahat ng kapurihan atin pong iniaalay sa ating Panginoong Diyos.
Ganon na lamang ang pagkamangha ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa bagong gusaling sambahan.
Yung mga architectural na designs po nila ay na, sobrang nakakamangha.
At sa loob po ay talagang mamamangha po kayo sa ganda.
Sa malayo ka pa lang po ay makikita at makikita mo na ito.
Tsaka yung mga opisina po, lalong-lalo na sa mga opisina ng pananalapi at kalihimman ay sobrang laki na po, um, maluwag na po.
Maging ang mga nasa lokal na pamahalaan ay nagpahayag ng paghanga sa edipisyong ito.
We're very glad, like for example, Iglesia Ni Cristo Church. Of course, it adds to the tourist attractions here in Carcar City because of its architectural design. For sure, daghan yung turista mo stop to take pictures because of its modern design. At the same time, na-mix man gud siya modern and kanang karaan nga design.
Sa hinaharap ay may mga itatayo pang karagdagang istruktura sa dakong ito.
May plano pa na ipagpapatayo ng pamamahala ang isang uh, malaking uh, opisina pandistrito, maging ang mga pabahay sa mga ministro at mga manggagawa na nag-uopisina sa distrito.
Isang araw matapos ang pagtatalaga ng gusaling sambahan ay ginamit ang edipisyong ito sa isa pa niyang kaukulan, ang banal na pagkakasal.
We were very shocked and very happy at the same time.
Yeah. Very grateful.
We feel very, very, very blessed to be the first couple to get married inside this chapel.
Yeah.
You really are able to feel the spirit uh, with so many members. And uh, I'm very fortunate, and uh, I couldn't describe in words, you know. Uh, so uh, it's so many blessings. I'm very happy for my son and his wife. This goes to the history.
Tuloy-tuloy ang Iglesia ni Cristo sa pagtatayo ng gusaling sambahan dahil ito ay pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos.
Sumasampalataya po kasi ang mga kapatid na sa kanilang pagsasagawa ng buong puso na paghahandog ay hindi po nalulugi, bagkus lalo po na pinagpapala ang kanilang pananampalataya, maging ang kanilang buhay at kabuhayan. Kaya ito ngayon ang resulta ng Iglesia ni Cristo, patuloy na umuunlad. Sa tulong po ito ng Panginoong Diyos.
Pundasyon. Saan ka man makarating, hindi pwedeng hindi mo mapapansin. Malalaking gusaling sambahan na nangingibabaw sa kagandahan. Aking kaligayahan, ang laging manahanan sa tahanan ng Ama.
Upang doo'y sumamba.
Ang bawat gusaling itinatayo para sa kaluwalhatian ng Diyos ay nakasalig sa isang matibay na pundasyon.
Na inilalaan. Kay rami ng mga inihahandog saan man panig ng mundo ay makikita mo aking kaligayahan ang laging manahanan sa tahanan ng Ama upang doo'y sumamba. Ang bawat gusaling sambahan na inihahandog ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang bawat gusaling sambahan na itinatalaga, nakasalig sa isang matibay na pundasyon.